Yes, mga ka-shooter, welcome back sa ating YouTube channel. Siya nga pala mga ka-shooter, gaya ng dati po, di ba, nang kami nag-vlog, eh, di ba po ako nakakuha ng target point na nagkakalaga ng 1,000. Ngayon mga ka-shooter, di ba po, nagdagdag tayo ng 200. Kaya po mangyayari niyan, ito po ang aming magiging laro muna. Shoot sa ano sa bullseye na sa itlog. Kaya po ng dati, eh, magkakaroon uli kami ng Jack and Poy kung sino-sino ang magkakasama sa aming grupo. Kaya yan po mga ka-shooter, umpisa na uli natin ang ating palaro. O sige po mga ka-shooter, umpisa na natin. Tatawagin ko po, papakilala ko po sa inyo ang aming mga grupo. Ito po si ka-shooter Edgar.
Ako nga pala si Ka-shooting Edgar.
At ito naman po si ka-shooter Erwin.
Hi! <laughs> Hello vlog, welcome to my guys, Charis. <laughs>
At ito naman po ang ating ka-shooter Joy.
Hello mga shooter, magandang hapon. Simula na ulit tayo ng bakbakan.
<laughs> At ito naman si ka-shooter Arman. Itong malupit na kalaban namin dito.
Hello mga shooter. Magandang hapon.
At ka-shooter Joshua.
Hello mga shooter, ako nga pala si Joshua. Hello.
At si ka-shooter si Darwin. Kaya lang hindi natin makaano, siya ang ating sa ano ngayon eh, nasa camera ngayon. At si ka-shooter Heidi, siya naman ang ating tiga-edit ng ating video. O sige po, umpisa na namin ang vlog na to. Kaya magja-jack and poy uli kami ni ka-shooter Edgar. Hoy, halika rito. O, ito po ha, magja-jack and poy na kami. Sino-sino ang ano, umpisa natin.
Umpisa na natin.
Ayan. Kaya na. Panalo po. O, ito. O, Jack and Poy, sino mauna? O, kayo una. Walang gagamit.
Mangangantsawan tayo.
Ako na mauna, sabi ng game na.
Isa.
Wala na.
Dalawa. Apat. Lima, okay.
Isa lang.
Lista nyo ha, isa, nakaisa lang sila.
Isa lang.
Etong delikado, itong
Ay, siyempre.
Game, game.
Okay.
Yes.
Tatlo, tatlo sa amin, tatlo.
O ito, ikaw.
Mamaya. Ako na.
Tatlo lang ha, baksak ha.
Tatlo?
Oo.
Ano nangyari?
Ay.
Okay tayo. Ready?
Pasensya na. Uy.
Lima. Tatlo, anim. Anim kami.
Ah.
Anim.
Ilan?
Anim lahat, anim.
Oh, anim.
Anim?
Sana sumabla yung dalawa ko. Ready?
Nakaw.
Dalawa.
So,
Tatlo. Apat. Lima. Uy, sorry na lang po.
Walang ya. Wala pala.
Nangangamoy na.
Erwin, nakatatlo ka man lang.
Nangangamoy na. Nangangamoy na.
Ina, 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 ina.
Walang yung buhay ito.
Okay. Oh, dalawa. Tatlo.
Apat, lima.
Apat. Lima. Op. Dalawa.
Ay,
Nangangamoy na. <laughs> Para isipin mo, para kami matalo, itumba mo lahat yan.
Oo, parang
Pambihira yan. Oh.
hindi ah, nakatatlo kami.
Oh. Dalawa.
Oh.
Ngayon, kapag itinumba mo yung lima, pito, eh anim kami.
Ito. Oh. Putang ina.
So, lima, tutumba mo yan.
pag tumabla niya isa mo, tumatabla na lang kayo.
Ay, tumatabla ka na lang. <laughs>
Pag tumabla isa, tumatabla na lang.
Sige, pormahan mo na. Hanggang kaporma-porma. Kailan tatama mo sa una. Ah, tumatabla ka na lang.
Tumatabla ka na lang.
Uy! Puta pa. Uy! Patay, tumatabla. Uy! Patay na, talo na. Oh. Uy! Wala. Oh! <laughs> Ay, isa. Oh!
Putang ina mo.
<laughs> Sorry.
Ay. Oh, round 2. May round 2 pa yan.
Okay. 1-0.
Wala. Puta kita tumama.
1-0.
Mukhang tagilid kami ngayon. <laughs>
Sorry. Ano?
Ay, ay, ay. Talagang buenas talaga tayo.
Babawi kami ngayon. Ha?
<laughs> Wala.
<laughs> Ano?
Medyo nagpa-practice pa ito aking mga kasama.
Wala na. <laughs> Babawi kami ngayon.
Patay tayo ngayon.
Nangangamoy na.
Umulan.
Uy.
Lima. Dua.
Apat.
Lima.
Lima.
Tatlo.
Oo, wala na. Tatlo.
Tatlo.
Oh, ako na.
Okay. Sige.
Ano ba? Partida ako rito. Partida ko na yan eh.
Ayun.
Oh, dalawa, lima.
Lima.
Puta na naman.
Okay, lima. Ako pa.
<laughs>
Nakalima na. Oy. Nakalima na pa. O, game.
Wala, wala yan. Wala yan, wala. Oh, wala yun. Ay. Oh, isa lang, isa lang.
Anim na naman.
Anim na naman.
Tama rin yung anim para makahabol kayo. Kasi kung hindi pa habulin kayo, wala eh.
Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo dyan.
Kaya makahabol. Tatlo, apat, lima. Op, boy. Isa lang ang tinama.
Ay, ikaw. Kailangan mano natin to.
Ah. Ah. Ah.
Hindi, round 3, itlog naman.
One.
Ang layo.
Dalawa.
Saan ba sinisipat?
Oy, sige, ikot mo.
Ah, alam ko daan niya natin sinisipat eh.
Ikot mo. Oh, wala na.
Wala nga. Hindi mo na sinisipat eh.
<laughs> Ah, isa pa lang.
Mandaya mo ang yutan.
Oy. <laughs> Oy, iyon na naman. Tabla na lang ang hinahabol nyo. Kaya ibaksak mo lahat. <laughs>
Parang replay.
Hindi mo para kami matalo, itumba mo lahat yan. Pambihira yan. Oh, dalawa, dalawa.
Hindi ah, tatatlo kami. Oh.
Ngayon, kapag itinumba mo yung lima, pito, eh anim kami.
Oh, puta ka.
So, alima, tutumba mo yan. Ngayon, tabla na lang ang hinahabol ng mga bata.
Hindi nga parang replay. Buhay ito.
Oh, galingan. Asa ka pa? <laughs>
Huwag kang maingay.
Asa ka pa? Uy, galing.
Parang ganun din nangyari kayo.
Oo.
Oo.
Oy, oy, wala na. Talo na. Sige, oy, ayun, nakahabol. Uy, apat. O, teka, teka, ha? Kuha, kuha picture, kuha picture, kuha picture, kuha picture.
Ay, walang buhay yan.
Ay, nakatabla! Nakatabla! <laughs> Nakatabla kayo! Nahulog lahat.
Hindi.
Kaya na itinumba ko yung tatlo.
Kaya, napakayabang na rin eh.
<laughs> Oh, bye.
Pag ako nakabawi sa iyo, tapos ka sa akin.
<laughs>
Wala kang awa!
Bawi ngayon, bawi.
Magagaling na pulsar mga kasama mo.
Bawi lang. <laughs> Lota, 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 lota. Lota, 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 lota.
Lota, lota, lota.
Talo. Sorry, sorry.
Ah, lota. Ay, may rice ka na ba na? Ano palaban?
Ayan na, ibabaril na kayo ng price niyo dyan.
So,
Hindi.
Wala. Sige, tira.
Ano, punit.
Uy, wala, wala talaga. Oh, lapitan mo na para tumampo. Wala pa. Yo.
Karina tuyo.
Ay, harinang tuyo. <laughs>
Ay, ikaw, Joshua.
Ay, harinang tuyo. Harinang tuyo. Bera. Oh.
Dito, ito, silipin mo bago ito.
Ay, turuan mo para turuan mo yung mga kasama mo.
Ano mo, bago yung titirahin mo hanggang dito.
Yan, ganyan, ganyan.
Yung itlog, dito mo rito.
Iyan, turuan mo. Eh, paano, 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 paano. <laughs> Ay, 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 oh, kinaliwa na.
Dahil lakas ng asa na mo.
Uy, oh. Naku.
Another one.
Lumapit ka na nga kaya konti, iho. Lapit pa. Ayan, baril, baril. Banat, banat. Oh,
Another one.
oh, wala pa, lapit pa, lapit.
Wala, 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 wala.
Ah, lapit.
Wala, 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 wala.
Sige, lapit. Oh, banat, banat. Banat, banat.
2,000 years later.
Oh, wala pa, lapit, lapit.
Dito, dito, dito.
Ayan, ayan.
Ayan, ayan.
Ayun! <laughs> Tinamaan na. <laughs> Tinamaan din. <laughs> Tinamaan din. Ay, Diyos ko. Laka po, Diyos ko po, ano ba ito? <laughs>
Ako naman, kapag hindi no, tumama rito.
Oh, ikaw, sige, sige, lapit. Ayun, yung tinuturo mo kanina sa bata mo.
Oo nga eh.
Ah, sige, sige, banat. Tira. Uy, oh, lapit, lapit.
Oo, lapit.
Oh, oh, oh. Ayun, ay, nahulog.
Papel na tinamaan, papel.
Ba, nakapagtataka. Ganong
Ah! Oh.
ganong katindi nalaglag.
Ayun, sa pool eh.
Si, ano talaga, shooter talaga.
Papel sa pool eh.
Oh, ang lupit.
Ano ba yan?
Basag na itlog. Oh, basag na itlog.
Ikaw pa yung paturo sa akin kanina. Gaganti lang natin yan mamaya.
<laughs> Basag, basag itlog.
<laughs> Ikaw pala, ma.
Hindi nga doon yun, nilagay yan talaga. <laughs>
Basag na itlog. <laughs>
Oh, mga shooter, gaya ng dati, titira kami sa bullseye.
Nakabawi rin kami.
Ngayon, ang tatama doon, 1-2. Ngayon, kapag hindi namin tinamaan sa taglilimang bala namin, eh, sa another gawa uli namin ng game, doon uli siya madadagdag na uli siya ng 1-4 na susunod bago sa susunod uli. Patas ng patas hanggat di tinatamaan.
Nice.
O ito, titira na. Yung mga nauna kanina, titira.
Painom ako, painom.
Ako pa pumili ng basag na itlog. Ako sa akin pala mapupunta.
Naka, majajackpot pa. Uy.
Oh, wala yon, knockout. Isa pa lang. Hindi, meron. Ikutin mo lang. Hindi bale. 2, 3, oh, sayang. 4.
Ah!
Sino kaya makakadali? Uy. Uy.
Ay!
Malapit. Uy.
Ay!
Uy. Oy, sorry.
Puta, dali na naman.
Sapol. Dali na naman.
Ano?
Ni Kasyuter Arman na naman na nakadali ng 1,200.
Oo. Oh, wala. Oh, kami.
Hello mga shooter.
Thank you. Ah.
Walang yan, talo na kami. Bayad pa. Balik mo lang yung sukli.
<laughs> Ay.
Sige na. Ay, thank you. Thank you, thank you.
Nakadali na 1,200 ah.
Oh, ito na ang premyo mo. Halika rito, Erwin. Yung problema natin, wala tayong harinang tuyo.
Oh my gosh, ate ko, hindi ako na-inform. Ba't basa?
Wala nga tayong harinang tuyo at ito'y nabasa sa sobrang tagal. Nabasa.
Matutuyo na yan kapag...
Shoot ah!
Huwag kang mag-alala, matutuyo yan.
Bakit ganun?
Antayin mo, matutuyo.
Eh, ano mo, dapat ano,
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ano mo yun.
Yeah! Yeah!
Oh, si Joshua na, si Joshua.
Oh, si Joshua.
Bubudot. Bubudot. Budot dun.
Saya budot.
Ano kakantayin namin?
Ice cream yummy.
Thank you for the ice cream so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Ikaw yan. Ice cream yummy. Ice cream yeah. Wow.
Wala pa yung parang yan.
Okay. 5, 6, 7, 8. Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. <laughs> Ice cream yummy. Ice cream good. Wow.
Yes.
Ito na, pang-pinale na.
Okay.
<laughs>
Ire-ready ko to ha. O, ire-ready ko. O, ire-ready ko muna itong upuan.
Kuya, nagdodroga ka ba, kuya?
Paano masabi?
Yan, re-ready natin. Alam mo na, baka madumihan eh. Yan. Ka-shooter Erlan, pwedeng umupo ka rito.
Ay, para man din, lugi ako sa kanya.
Yan. Yan.
Paintings lang eh.
Okay.
Sa kanya, itlog, ano ba yun?
Yes. Oh, sige na, upo na ikaw. Okay. Ano masasabi mo?
Pwede ba tumawad?
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Tatawad? Pwede naman tumawad. Ano ba ang gusto mong tawad?
Ah, pwede, wag na lang.
Ang galing mo sumagot. Ang lakas makasa.
O gusto mo patuwad? Baka gusto mo patuwad.
Okay. Ibibigay na natin ang kanyang premyo.
Ah, dito po.
Ito na ang premyo. Ha? Maganda-ganda tong premyo natin. Okay muna ito madumi.
Bola lang yan.
Alisan natin. Oh. Yan ako, alisan natin yan. Oh. Talaga naman. Yan.
Pogi na ba? Pogi. Ah, yeah.
Oo, pogi na, oh. Pogi-pogi na, oh. Dumi, madumi, oh.
Madumi, no?
Oh, dumi, madumi. Ay, madumi nga. <laughs> Ano masasabi? Ano masasabi mo? Oh.
Wala nga ginawa niyo, initoro mo ako.
Sorry. Sorry. <laughs> Ka-shooter, nakabawi na kami. Ha? Oh, salamat po. <laughs>
Yes, mga ka-shooter, ito. Dito na po nagtatapos yung aming vlog. Sa susunod na vlog namin, abangan niyo ulit kung ano yung aming mga parusa. Kaya nga pala mga ka-shooter, yung tinamaan natin na jackpot prize, balik ulit tayo sa 1,000 kasi nadali na nga ng kasama natin. So kung nagustuhan niyo po ang aming vlog, eh, huwag niyo kalimutan mag-like, share, at saka mag-subscribe. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell. O sige mga ka-shooter, paalam kami rito.
Paalam. Hanggang susunod na episode.
Ano ba ulit?
<laughs> Ano na nangyari? Oh. Ka-shooter Erlan, oh, ito tubig. Oh.
Parang madaya.